Sabaw muna tayo dahil maulan ngayon. Ayan. Ayan guys, salang natin yung ating isda. Kumulo na ng kumulo, guys. Ayan. Ay, ayan, sarap. Ito muna yung ating lutuin ngayon. Magsabaw tayo. Magsabaw tayo dahil maulan ngayon. Guys, ito pa may alimango, oh. Ayan. Lulutuin natin ito ngayon. Ayan. Tara, okay na. Ng tanglad, atsal, luya, ka buyas. Yan. Sarap, no? Ito na. Natin isalang ito alimango kasi matagal ito maluto bago yung isda. Para pagka luto yung alimango, salin natin yung isda. Sabay sila maluto. Yan. Ayan guys, salang natin yung ating isda. Yan. Sarap niyan guys, sarap. Yung aming isda. Ang lalaki ng aming isda, guys. Yan. Takpan natin guys, mamaya-maya balikan natin yan. Ayan na guys, kumulo na ng kumulo, guys. Ayan, ang sarap niyan. Alimangong sinabaw. Tsaka may halong isda. Mango ta. Yan. Ito. Sarap nito. Mango.
Mga taba guys, ang bukas, oh. Ay. Asar da.
Wow, taba. Wow.
Suka ta, suka.
Okay, sarap. Mango.
Ah.
Sarap guys.
Ito sabaw kay matignaw.
Cut, cut, cut na. Guys.
Magkakaon ta na sa, magkakaon.
Ay, yan, sarap guys.
Ay, Kataba ba yan?
Kataba. Ayo, sa'yo yan. Akin to.
Kain mo na ito, darday ako likayong. Oh, oh, oh.
Sarap.
Ay, kataba. High blood tayo ni.
Uy, taba baga?
Hmm?
Kataba.
Eh. Ito, sarahin natin yung taba. Boom. Sarap. Yun guys, oh, yung aking kanin. Kulay dilaw ng taba. Ay. Taba-taba talaga. Yan. Sarap.